Kagabi.
Ikaw na ang may sabi
Tanda doon, hinalo ko kay Mami yung kanal sa liit.
na ako'y mahal mo rin.
Ang laki ng tubig, pumasok na sa amin.
At sinabi mo ang pag-ibig mo'y di magbabago.
Ngunit bakit sa tuwing ako'y lumalapit, lumalayo? Puso'y laging nasasaktan pag may kasama kang iba. Hindi ba nila alam na tayo'y nagsumpaan, na ako'y sa'yo, ika'y akin lamang?
Okay na po yun. And salamat guys. Medyo ano.
<laughs> Rod, sit down please. No, pero inaamin mo naman na kay Carla minana yung boses.
Salamat po. Oo naman. Oo naman.
Oo. <laughs> Ah?
Oo naman.
I'll ask the other kids muna. I'll start yung ano, growing up, did you see Daniel or not really? Did you have a relationship with him?
Wala po.
Ah, wala. Kailan na lang?
Last year lang po kami nagkakilala ni Daniel.
Really?
Opo.
Oo. So, yung, but you knew he existed.
Opo.
Oo. Pero last year lang.
Before when we were young, like my dad introduced him to us.
Tapos,
But I don't know how old.
Kasi during that time na dinala ko si DJ sa Fairview, si RJ is nasa Davao.
oo.
Na kay Ate Wena siya.
Kanino siya? Ah, okay. Yung ate mo yung doktora?
Oo. Yes.
Okay, and then?
Oo, yun. Kaya hindi sila nagkaroon ng...
Bakit siya napunta sa ate mo?
Eh, kasi nung time na yun, alam mo naman ang iyong kapatid, medyo magulo.
Oo. Magulo. <laughs> Oo, so,
Tapos yung mami nila, si Annabelle, is nasa Japan naman, tumutugtog naman siya sa Japan.
ah.
So, doon siya nag-aral.
Ang bait naman ng ate Wena.
Oo.
So, and then, the other one, si Rap, na kanino?
Nasa Fairview, na kay Mama Eva.
Mama Eva.
Ah, okay.
Mga anak niya yan?
And what about you?
Tita Rona.
Iba-ibang ina?
Tatlo lang pareho.
Ah. No, in all fairness sa sisters mo at sa mama mo, parang, di ba, yung they were there for them and at least may family inuuyan.
Yep. Yes.
Sino to?
Oh, okay. So, eto na lang, last
Anak ni ano?
Anak din niya?
year. How did you meet Daniel? Ano nangyari?
Nakipag-meet po si Ate Roana, si Kuya Rap, tsaka si Kevin po. Anak po siya ni Tita Roya.
Okay.
Sa Green Hills po. Yun po yung unang nakita ko na po ulit sila.
How? Facebook? Ano ba kayo? Or
Hindi po, si Papa po naman nakakontak ko po kasi talaga. Tapos sabi po ni Papa na mag-meet daw po kami.
saan kayo nag-meet? Saan sa Green Hills?
Sa mall, Green Hills Shopping Mall. Yung V-Mall.
Southville.
<laughs> Tapos,
And then, ano, at first it was awkward pa. Tapos parang, naka-excited yung feeling parang to meet your sibling, di ba? It's very, ano. Tapos parang after nun, sobrang kulit na namin. Yung una nagkakahiyaan pa kami.
Umuulan pa yata eh.
So okay na. Sobrang kulit na. <laughs>
where do you stay now? Kanino ka?
Sa mom.
Ah, with your mom. So your mom is back already yung ano.
Yeah, she is.
So, what about Rap? Kanino ka ngayon nakikistay? Or are you...
Nakasama po kami ngayon.
Kasama.
Sino?
All of us. The three of us. Kuya Rap and Yeah.
The three of you with your mom. Oh, okay. Okay na.
Hi, Chris.
Tinititigan mo na ako eh.
<laughs>
Kaya pupunta na ako kay Tito Pip eh.
Ang ganda-ganda mo, Chris, ha?
Okay.
Sobra, sobrang blooming ka ngayon. Sobra.
Salamat. Oh, dahil para lang maiba usapan natin. Okay. No, kasi 'di ba, if you think of it, 'di ba, their situation is actually mas common than what it is. So, do you guys feel so lucky na your parents are together? Kasi I realize talaga na it's a blessing, 'di ba? Hindi awkward pag may special occasions.
Yes, very blessed. Tsaka, mabait naman si Papa.
Super.
<laughs> Mabait ka naman eh.
Parang alanganin ka pa mag...
So, hindi, mabait siya. Oh, mabait.
Are you the favorite? Kasi only girl, youngest pa.
Yes.
Oo.
Wala.
Umamin ka na, huwag ka na <laughs>
Hindi, wala kang kagatol-gatol.
Oo, yes.
Yes.
Di ba doon sa inyo?
Ha?
Yes.
Kasi even the brothers, I'm sure, are protective of you.
Oo, parang mas mabigay talaga sila.
Talaga?
Yeah, only girl eh.
Bakit?
Kumbaga parang ni-raise kami na parang, oh yan yung baby natin, kaya alagaan natin yan. So up to now, nadala namin yun.
Oh, swerte.
Sobra.
Who are you closer to, mom or dad?
<laughs> Both eh. Both talaga.
Posible ba yon? Bakit, Tito Pip? Ano yung totoo?
Oo.
Ano yan, well, ako lang, feeling ko lang. Ano, mas close yan sa mama niya. Mas maano siya. Kasi girls eh, di ba?
Yes.
Girl to girl, they have a lot of things in common, ganon.
And that I think that's true kasi yung my second sister Pinky has a son and a daughter. Pero dun sa daughter niya, may movie date sila. Kasi sila yung mahilig mag-rom-com, di ba? Manood nun, may shopping dates, may eating out dates.
Ah, shopping.
Ganun ba?
Oo, shopping sabay talaga.
Pero pag may papabili siya, mas close siya kay Papa.
Papa.
<laughs> Dahil,
Mas madali siyang hingan eh. <laughs> Mas madali.
Kita mo, kita mo. Mas madali niya akong lokohin.
pero di ba, Tito Pip, sinabi mo sa akin na sa inyo sacred talaga yung family time. Yung the Sunday that you go to church together and then eat out.
Ah, yeah. Yep, always yan.
So,
As much as possible. Of course, kung minsan di talagang susundan na tayo, di ba? There are times may compromises tayo sa trabaho na much as we want to, kailangan bigyan natin priority yung trabaho.
yes.
Pero kung wag lang yung ganong situation, always, Sunday is family day sa amin. Ganun.
Tsaka nadagdagan na pag Saturday.
Na may Saturday,
Pag, yes.
Evening, di ba? You said na may Bible study pa.
may Bible study kami.
You join?
Yes, all of us.
Kasama yung mga friends nila, like sila Tito Bob. We do it in Tito Bobot's house kasi.
Wow. So,
So all the kids.
Tapos, yung mga kids nila, yun din yung circle of friends namin eh. So,
Alam mo, itong mga nakaraang mga panahon, hindi na ako nahirapan dahil yun nga, nagkakilala na sila. So, 'pag meron ng oras at yung oras na yun, nakukuha ko ng magkakasama na kaming lumalabas, pumupunta sa bahay.
at hindi na siguro galit yung mga nanay.
Hindi na, hindi na.
Oo. No, I mean, let's be honest, di ba? Eh, hindi, sa totoo lang, di ba?
Totoo, totoo yun.
Pag yung nanay meron pang awkward feeling, the kids will agree with me. Siyempre, first loyalty is to the mom.
Mm.
Yung kahit anong sabihin mo, nanay mo yun, dun ka nang galing eh.
Ah
So ayaw mo makitang malungkot, naiiyak ang nanay. Pero pag cool na sa mom, okay na.
Di ba ina niyan?
Hanggang ngayon nililigawan ko pa rin 'tong mga anak ko, pati yung mga nanay nila na sana dumating na yung oras na 'wag na ngang mag-issue-issue pa dahil andiyan na 'yan, eh. Oo, eh, at mas magandang mabuhay na lang ng masaya.
Tama naman, pero yung ano siguro, kasi naka-move on na yung
Pero ito maganda lalaki, ano? Yung isa.
Oo, mm.
iba, di ba? No, when did you start staying with your mom?
Since I was grade 3, tagal na rin po.
Ah, okay. Yung ano, and walang ano, with your dad, hindi, walang ever na na-feel ka that you had to choose someone over the other?
Anak rin niya yan?
Wala naman po kasi pinaparamdam naman po ni Papa yung love niya talaga.
Bongga naman yun, na ano talaga, na you've been present sa mga occasions in their lives.
Mm, mm.
Yung sa school, sa ano.
Yes.
Oo, oh, when we come back, ang pag-uusapan naman natin, yung nakikita natin kung anong effort ang binibigay ng mga tatay. Yung mga kids naman, anong effort ang binibigay nyo, especially now na may mga sariling isip na kayo, ano yung paglalambing na ginagawa nyo to make your dads feel good sa pagbabalik yan ng Kris TV.